Sino pinaparinggan mo, kuya?
Baho.
Eh, ate, ikaw, ang baho naman talaga eh.
Parang ako yung pinaparinggan mo, ah.
Eh, ba't hindi ka naman kasi sa labas na lang?
Anong sa labas?
Bumaba ka na lang, doon mo na lang ginawa.
Ang hirap sa'yo, namimintang ka ba? Namimintang ka? Huwag ka mamintang sa akin.
Ma!
Ate, nagagalit ka kagad.
Mama, bayad, bayad ko, bayad.
Ano, napakaano niyo, ah?
Ano ka mag-react?
Baho, ah. Grabe kayo, ah.
Mag-react.
Oh, kasi ako yung pinaparinggan niyo eh.
Ma, bayad yan namin at saka yung umutot.
Nyo na yan.
Ka na lang para
Pati ikaw, ganyan ka rin? Ano umutot?
Eh.
Oh, ako nga umutot. Oh, bayad na ako, kuya, ha? Bayad na ako.
Ayun, yun na nga, natrace na namin kung sinong umutot. Ikaw, ate, maging rumispeto ka naman sa mga
Oh, di ba? Pero ang
O, di inamin mo rin na ikaw ang umutot.
ano. Ikaw pala yung umutot eh.
Pumara ka na lang, lumabas ka na lang.
Oo. Kung hindi,
Ate!
Hindi ko na nga mapigilan, eh, nautot na ako eh.
Kung hindi pala ako
Iya, may mga katabi ka, ang dami natin dito, hindi ka nahiya.
Kung hindi pala ako nagbayad, kung hindi pala ako nagbayad, hindi mahuli yung umutot.
Ang doktor pa ang magkapera doon, di mo ba alam? Kaya nga, eh, binitawan ko na eh.
Uy, ate, pwede ka namang huminto.
Huwag ka naman. Ate, pwede naman bumaba saglit eh, para
Ako patuloy ang makapal ang mukha, ha? Ialisin nyo nga yan! Mga video nyo!
Bakit eh, ang baho-baho ng utot mo tapos eh.
Galit.
Nakikiamoy na nga lang kayo, reklamo pa kayo ng reklamo!
Ikaw pa galit, ikaw pa galit, ate.
Nakakaano kayo, nakakainsulto kayo sa akin eh!
Uy, ate, mahiya ka naman sa ibang pasahero.
Bakit ano ba pinagbayad ka? Sumama pa loob mo eh, samantala pinagbayad ka na nga.
Yun na nga, eh, pinapahiya ako sa maraming pasahero.
Diba? Di ba nagbayad ako, kasama na yung umutot, sabi ko.
Oh, napaamin ka rin.
Na lang dyan.
Umamin na nga ako, kuya, kasi binayaran mo ako.
Ay, ba't nagre-react ka pa?
Ang akin lang, huwag mo naman masyado ipahiya.
Ang baho.
Eh, alam mo naman eh.
Ang baho naman kasi ng utot mo.
Ang kakapal ng mga pagmumukha niyo na.
Sa babae mong tao, di ka nahiya.
True.
Alam mukha mo.
True.
Nako!
Ganda mo pa naman.
Ako, tumigil kayong lahat, ha? Tumigil kayo sa akin, ha?
Nakariban, nakariban ka pa naman, tapos umutot ka lang dyan.
Agad, tsaka utot.
Eh, nautot na nga ako, nautot na ako. Alangan naman pigilan ko. Eh, doktor ang Makikinabang doon.
Alam mo naman, aircon to.
Uy, ate, aircon to, tapos umutot ka, di ka nahiya.
Oo, ayan, tingnan mo yung driver, oh. Yung driver nagre-react, yung driver, oh.
Ay, nako.
Oh, tingnan mo yung driver, oh, nagre-react.
Sa loob ng
Nakikiamoy na nga lang kayo, di ba?
Siya pa talaga galit, oh.
Pababain mo to, kuya, nakakaya.
Siya pa galit.
Grabe, ang kapal ng mga pagmumukha ng mga tao na to.
Siya pa ang galit.
Ang lilinis nyo, ah. Utot lang ang problema. Ganyan ang mga ano nyo.
Kuya.
Baba ka na! Ay, ay, bababa ka na, oh, baba ka na kasi. Ang baho nga eh. Natatay ka.
Ano kayo?
Natatay ka yata eh.
Nakikiutot na nga lang, nakikiamoy na nga lang kayo.
Oh, ayan oh, basa na nga ang puwet.
Ako, gigil na gigil ako sa mga pagmumukha nyo, ha?
Basa.
Lalo ikaw ang babae ka?
Bakit?
Mo, kontrabida ka eh.
Ate, aircon to, bakit umutot ka nga?
Nautot nga ako eh, di ba?
Ay, grabe.
Sinabi ko nga.
Di ka nahiya, oh, ang dami-dami namin dito.